Ito na mga kabrader, yung mga yung buya na ating ginawa, nalihan na rin. Tapos ang gagawin na sunod naman natin gagawin ay ating tatalian na. Ipafinalize natin. Finished product na ito pagkatapos nating matalian. Ito mga kabrader, may nagtatanong doon sa comment section na ano daw ang ginagawang padikit para magsama-sama yung styrofoam. Walang padikit na kami mga kabrader ginagawa, kundi sa pamamagitan na lang ng pagtatali. Tulad nito, hiwa-hiwalay ito, apat, apat, ang isang buya, apat na styrofoam na pinagsasapin-sapin. Ngayon, kailangan nating buuin yan sa pamamagitan ng tali. Tuturo ko sa inyo ang pagtatali para may magkaroon kayo ng idea doon sa gagawin nating buya. Kaya katulad niyan, pagsasama-samahin niyo yung buya, tapos lalagyan natin ng pabalagbag nylon. Yan. Ito mga kabrader, lalagyan natin ng dalawang balik dito sa balagbag ng nylon. Yan. Tapos, pagdating nagsapul siya doon sa kabilang dulo, atin ang ilalak yung nylon nang magkasama yung dalawang. Yan. Yan. Kailangan medyo mahigpit ang paglalagay. Matapos nating lagyan ng pabalagbag yan ng nylon, iikot pa ulit natin dito naman sa kabila. Yan. Tapos pag nagsapul na siya doon, di na magsasapul yan, ating ilalak dito sa isa isang nylon na kabalagbag. Ang pagsusuot ng nylon, ikakawang nyo ito dito, tapos dito manggagaling yung pagsuot ng nylon, tapos dito hihilahin. Yan. Pagkahilang pa ganyan, yan, nakaganyan na. Sisit natin ng maayos ang nylon. Yan, pag nakaganyan, hihilahin yung, yung kukunin uli yung kabilang dulo. Tapos, dito naman isusuot uli. Dito hilahin sa kabila. Kabila naman. Para maglock. Nakalock ang... Pag yan ay nakahila, yan, yan, nakalock na siya. Hindi na siya... Ta- pagsasapulin uli dito sa kabilang dulo. Yan. Bali, mag-aapat na balik yung nakasilo sa styrofoam, nylon. Ganon din. Dito rin padadaanin. Tapos hihilahin. Kailangan nakalock din siya.
Yan. Yan. Pagka nakagaya na, hihilahin pa ganyan para umigpit. Tapos pagbira niya, nakaya, nakalak na. Bali, ito mga kabrader, katulad ito, dalawa dito. Tapos isa dito. Para mas matibay yan, lalagyan natin ng paikot dito. Paikot. Tapos bawat kanto ng nylon, nakalak yung ating ilalagay na paikot. Bali, tatlo ang ating ilalagay, magkabilang dulo, tapos sa gitna, dito sa kabilang dulo. Yan, mag-uumpisa tayo dito sa kabilang dulo ng paglalagay ng, na, ng lock ng sabid dito sa kwan, na, sa styrofoam. Yan, susuot nyo lang pa ganyan. Dito kailangan nakalock din. Pag naka-inay na, susuot nyo uli dito. Yan, tapos bibirahin nyo. Yan, nakalock na yan. Tapos paikot yan dito uli. Bawat kanto ng nylon ay lalagyan natin nang hindi siya nakapulupot lang. Kailangan nakalock din talaga siya. Yan, bibirahin pa ganyan. Tapos yan, hindi na yan makakawala. Paikot ang paglalagay na tatlong tatlong sabid, isa sa gitna, tapos sa magkabilang dulo. Yan. Pag nagpangabo tayo dito, dahil dito tayo nag-umpisa, para ma-press itong styrofoam, kailangang igpitin natin ito. Ang pagsusuot ay pag dito natin padadaanin yung nylon. Tapos hihilahin natin dito. Yan. Ang sistema niyan, kailangang nakalock din siya dito uli. Tapos bago natin birahin, ipipress natin yung styrofoam. Yan. Yan. Oh. May ma, ma, mako na siya, matibay na, pero iisa pang ating nailagay. Maglalagay pa tayo dito ng dalawa pa. Kaya matibay na talaga siya. Naandito na tayo sa huling porsyon ng ating pagtatali. Yan. Tulad nito, oh. Tayo dito nag-umpisa, kaya dito rin dapat magtapos ang ating sabid. Yan. Kailangan maigpit ang nylon para hindi lumuwag. Ito kailangan nakalock. Yan, ganyan.
Yan, andito na tayo. Ngayon ito dito ay ating ibabalik pa ganyan. Dito na tayo magkakaroon ng talian ng pang-ariya. Yan. Isasabit natin pa ganyan. Tapos itong tirang nylon na ito ay ibabalik natin ng ibabalik lang natin ito dito, magkakaroon tayo ng talian ng pang-ariya dito. Yung nylon na nakapulon, nakapulupot dito, ay kailangan may yan. Bali maglalagay tayo ng, dudublihin natin ito kasi pwersado rin ito pagka yan, ating paiikutin lang, dudublihin. Isisilo na ito, bali doble ito na siyang magiging talian ng pangariya. Kung tawagin sa amin ay nakakama. Yan mga kabrader, ito na po ang finished product ng ating pataw na natalian na natin. Ito mga kabrader, ay kahit ilubog na ng isda, yan, nakalak na lahat yan. Hindi na yan, hindi na yan ma mananabog kung sakaling dawihin. Yan mga kabrader, sana po do sa napanood ninyo ay may natutunan kayo at may apply ninyo sa inyong kung sakaling interesado kayo sa mga paggawa ng pataw-pataw. Ito na yung talian ng pangariya natin na nakapulon dito yung nylon. Ito na, finished product na po ito ng pataw-pataw natin. Yan, maraming salamat mga kabrader sa inyong suporta, sa panonood. Muli po, maraming salamat at thank you for watching mga kabrader.